Alam mo ba na minsan hindi sa sinasabi mo nasisira ang tingin ng babae sa'yo, kundi sa mga bagay na hindi mo dapat sinabi pero nasabi mo? Oo, totoo yan. Maraming lalaki ang nagtataka kung bakit unti-unting nawawala ang respeto at attraction ng babae, kahit pa ginagawa nila ang lahat para maging open at honest. Ang problema, hindi lahat ng bagay dapat mong isiwalat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 sikreto na hindi mo dapat basta-basta sinasabi sa babae kahit gaano ka pa ka-close, kahit girlfriend mo pa yan, at lalo na kung gusto mo palang siyang ligawan. Hindi ito tungkol sa pagiging sinungaling o pagiging misteryoso para lang gumimik. Ito ay tungkol sa emotional discipline, timing, at pag-preserve ng mystery at respeto sa sarili mo. Kaya kung gusto mong panatilihin ang respeto, interest at paghanga ng babae sa'yo, tapusin mo to hanggang dulo dahil ang huli ang pinakamahalaga. 1. Huwag mong isiwalat lahat ng laman ng bulsa mo. Oo, natural lang na magkwentuhan tungkol sa pera, kita, o ipon, lalo na kung nagkakaroon na kayo ng seryosong relasyon. Pero tandaan, ang sobrang pagsasabi tungkol sa laman ng wallet mo, either nagyayabang ka sa kung gaano karami o nagrereklamo sa kung gaano kaliit, ay nagbabago ng dynamics ng relasyon nyo. Kapag sinabi mo na wala akong pera ngayon, kahit casual lang, iniisip ng babae na baka hindi ka responsible, kahit pa may valid reason. Kapag sinabi mo naman na, ang laki ng kinita ko ngayong buwan, pwede ring maging pressure para sa kanya o maging dahilan para isipin niyang mayabang ka. Stoic Insight. Ang tunay na yaman ay hindi maingay. Kung gusto mong ipakita na responsable ka sa pera, ipakita sa gawa, hindi sa kwento. Planuhin mo ang date nyo, bayaran mo ang dapat bayaran ng walang reklamo. Doon niya makikita na secure ka sa finances mo. Ang lalaki na marunong manahimik tungkol sa pera niya ay lalaking may dignidad at disiplina. 2. Huwag mong sabihin ang lahat ng laman ng isip mo. Maraming lalaki ang nagkakamali dito. Akala nila para maging honest, kailangan i-share lahat ng iniisip. Bawat takot, bawat duda, bawat insecurities. Pero para sa babae, hindi lahat ng naririnig niya ay nakaka-turn on. Kapag sobra kang nag-overshare ng takot mo, baka iwan mo ako, baka may iba ka, Lumalabas na insecure ka. Tandaan, ang babae na attracted sa'yo ay hindi lang naghahanap ng companion, naghahanap din siya ng lalaking kaya niyang respetuhin. Psychology tip. Mystery fuels attraction. Hindi ibig sabihin na magpanggap ka, pero piliin mo ang tamang timing at tamang lalim ng kwento. Mas maganda kung dahan-dahan niyang nadidiskubre kung sino ka kaysa ibuhos mo lahat sa isang upuan. 3. Huwag mong ikwento lahat ng problema ng pamilya mo. Oo, importante ang pagiging totoo at open. Pero kapag lahat ng away, tampuhan, o problema sa pamilya mo ay ikinukwento mo sa babae, unti-unting nawawala ang tingin niya na ikaw ang matibay na haligi ng buhay mo. Para sa kanya, kung hindi mo kayang ayusin ang gulo sa pamilya nang hindi ipinapakalat, paano mo maayos ang relasyon niyo sa hinaharap? Hindi mo kailangang itago lahat, pero piliin mo lang ang mga kwentong makakatulong para maintindihan niya kung bakit ganito ka bilang tao. Hindi yung para lang makakuha ng simpatiya. Stoic Insight. Ang pananahimik minsan ay tanda ng respeto. Ang mga sugat ng pamilya, dapat muna gamutin sa loob bago ilabas sa iba. 4. Huwag mong isiwalat lahat ng sakit at kahinaan mo. Kapag may sakit ka, normal na magsabi. Pero huwag mong gawing core identity ang karamdaman mo. Kung sa bawat pag-uusap nyo ay puro tungkol sa iniinda mo ang topic, unti-unti kang makikita bilang burden kaysa bilang partner. Mas nakaka-attract ang lalaking kayang umamin na may problema pero patuloy na gumagawa ng paraan para bumangon. Hindi mo kailangang itago ang totoo, pero hindi mo rin kailangang gawing drama ang bawat kwento. Psychology tip. Women are naturally empathetic, pero kapag nasobrahan sa reklamo at awa, nauubos din ang attraction. 5. Huwag mong sabihin ang lahat ng galit mo. Hindi lahat ng iniinis mo dapat ikwento. Oh, gusto ka niyang makilala, pero kung lahat ng kaaway mo, lahat ng naiinisan mo sa trabaho, lahat ng insecurities mo tungkol sa ibang lalaki ay ikinukwento mo, para ka na ring nagreklamo 24/7. Attraction killer yan. Tandaan, ang lalaking marunong magpigil at pumili kung kailan magsasalita ay lalaking may lakas ng loob.
Stoic Insight. Ang galit ay parang apoy. Kapag pinakain mo ito ng salita at kwento, lalong lumalaki. Pero kapag pinili mong manahimik at hayaan itong humupa, mas malinaw ang pag-iisip mo at mas maayos ang kilos mo. 6. Huwag mong ikwento lahat ng naging ex mo. Madalas itong pagkakamali ng mga lalaki. Iniisip nila na magiging transparent kapag ikinuwento lahat ng nakaraan. Sino ang first love? Sino ang iniwan sila? Gaano kasakit ang pinagdaanan? Ang problema, imbes na makita niya na strong ka dahil nalagpasan mo iyon, ang nakikita niya ay parang dala mo pa rin ang bigat ng nakaraan. Worse, minsan naiisip niyang ikukumpara mo siya sa ex mo. Mas magandang hintayin na siya ang magtanong. At kapag nagtanong man, sagutin mo ng simple at diretso. Walang drama, walang detalye na parang teleserye. 7. Huwag mong sabihin ang bawat galaw mo. Ang misteryo ay susi para mapanatili ang spark. Kapag bawat minuto alam niya kung nasaan ka, sino kausap mo, anong ginagawa mo, nawawala ang magic. Hindi ka na exciting, predictable ka na. Hindi mo kailangan maging sobrang secretive, pero hayaan mo siyang magtanong minsan. Hayaan mong mamiss ka niya. Hayaan mong gumana ang imagination niya. Psychology tip. Scarcity increases value. Kapag hindi ka palaging available, mas na-excite siya sa oras na kasama ka niya. 8. Huwag mong ikwento lahat ng tagumpay mo. Nakakatuwang i-celebrate ang achievements, pero kapag bawat maliit na accomplishment ay ipinagmamalaki mo, ang dating minsan ay validation seeking. Mas nakakabilib ang lalaking tahimik pero kita sa gawa ang resulta. Kapag nakamit mo ang isang goal, hayaan mo siyang makita sa kilos mo, sa level up ng lifestyle mo, sa kumpiyansa mo, hindi sa paulit-ulit mong kwento. Stoic Insight. Ang tunay na karangalan ay hindi isinisigaw, ito ay nadarama. Kapag secure ka sa sarili mo, hindi mo kailangan ng papuri para makaramdam ng halaga. Kung may isang mensahe na gusto kong maiuwi mo pagkatapos ng video na to, ito yun. Ang hindi pagsasabi ng lahat ay hindi pagiging duwag. Ito ay disiplina. Ito ang klase ng disiplina na nagpapataas ng tingin ng babae sa'yo. Hindi ka takot sa katahimikan dahil alam mong sa katahimikan, lumalakas ang bigat ng presensya mo. Marami sa atin lumaki sa ideya na kapag mahal mo, dapat walang lihim, dapat lahat sinasabi.
Maganda pakinggan, pero sa tunay na mundo, ang sobrang pagsasabi ay kadalasan nauuwi sa pagkawala ng respeto. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil nababawasan ang mystery, lalim, at emotional leadership mo. Tandaan, sa relasyon, hindi lang ikaw ang nagmamahal. Ikaw rin ang nagle-lead ng emosyonal na direksyon. At hindi mo yun magagawa kung laging nadadala ng bugso ng damdamin at kwento. Ang Stoic mindset ay simple. Piliin kung ano ang hawak mo at bitawan ang hindi mo kontrol. Hawak mo ang salita mo, oras ng salita, at lalim ng ibinubukas mo. Hindi mo kontrolado ang reaksyon nila, pero hawak mo kung paano ka magpapakita. Doon nagbubukas ang tunay na kapangyarihan mo bilang lalaki sa isang relasyon. Hindi sa ingay, kundi sa tamang gamit ng salita at tamang haba ng katahimikan. Kapag ginawa mo to, makikita mo ang pagbabago hindi lang sa tingin niya sa'yo, pati sa tingin mo sa sarili mo. Ramdam mo yung tahimik na kumpiyansa, hindi yung maingay na pagpapakitang gilas. Ito yung klase ng energy na hindi nagmamakaawa pero hindi rin nagyayabang. Ito yung lalim na hinahanap ng babae sa lalaki. Steady, marunong magdala ng emosyon at alam kung kailan magsalita at kung kailan manahimik. At kung may panahon na madulas ka ulit, normal. Ang mahalaga, bumalik ka sa core. Disiplina, respeto, dignidad. Tulad ng sabi ng mga Stoic, hindi tayo humahabol ng perpekto. Hinahabol natin ang pag-unlad araw-araw. Kung may isang bagay na gusto kong ipangako mo sa sarili mo bago matapos ang video na ito, ito yon. Pipiliin kong maging lalaki na may bigat ang salita dahil mas madalas pipiliin kong manahimik. Doon nagsisimula ang tunay na leadership sa relasyon. Kung may natutunan ka, sabihin mo sa comments kung alin sa 8 secrets ang unang tatanggalin mo sa routine mo. Gusto ko ring marinig kung alin ang pinakamahirap pigilan at bakit. Baka yan ang pag-usapan natin sa susunod. Salamat sa oras mo. Tandaan, tahimik ang tunay na lakas. At ang lalaking marunong manahimik, hindi nawawalan ng salita, kundi pinipiling ang bawat salita ay may bigat. Kita-kits sa susunod na video.